Isang mabagyong araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Friday, October 25, 2024. Tayo po ngayon ay magtitinda na naman. Ang atin pong ititinda po ngayon ay ang ginataang bilo bilo na meron po siyang mais at saka langka. Ang puhunan po natin dito ay 700. Ibebenta po natin ng tig 50 kada isang piraso. Kapag po ito ay nabenta natin, ang kikitain natin ay 800. 30 piraso po lahat ang ating ibebenta. Times 50. Di 1.5 yun. Tapos i-less natin yung puhunan na 700 o di 800 yung ating kita. So siya po yung ating buena mano. Dito rin po ito sa Concepcion, Tarlac. Malapit po ito dun sa Aquino National High School. Bumili po siya ng dalawa.
Thank you po.
So, ayan, ayan si mother. Paalis na sana kami, kaya lang bumili din yung anak niya. Ayun, bumili siya ng isa. Bali, tatlo na agad yung nabawas. Andito naman tayo sa highway ng papunta Santiago. Dito po ito sa Alfonso. Ayan, pangalawang customer natin, si Ate Au. Bumili po siya ng 10 piraso. Bali, 13 na po agad ang nabawas. Kaya kayo, mga kaibigan, magnegosyo na rin kayo. O, andito naman tayo sa ating ikatlong customer. Malapit lang ito doon sa ano, kanina, yung bumili ng 10. Itong dito naman, bumili siya ng apat. Bali, 30 tubs yung tinda natin. Nabawasan ng tatlo. Tapos nabawasan pa ng 10. Tapos ngayon naman ay nabawasan siya ng apat. Ayan. So, 13 na lang ang titinda natin. Andito tayo sa bahay ng ikaapat na customer. Bumili siya ng dalawa. So, bali 11 na lang. Ngayon, nandito tayo sa ikalimang customer natin. Bumili siya ng una, tatlo. Kaya lang nagpadagdag pa siya ng dalawa. So, bali lima. So, 11 na lang ang tinda natin. Nabawasan ng lima. Tumataginting na anim na lang. Ngayon naman, pupunta tayo sa RCS Supermarket. Meron kasing bumili doon na tatlo. So, ayun, mga kaibigan, ubos na po ang aming tinda dahil pinakyaw na po nung customer namin sa RCS. So, sa loob po ng 2 oras na pagtitinda, meron na po kaming kinita kahit paano. Tumataginting na 800. So, marami pa po kaming oras. Pwede pa po kami magtinda ng iba't ibang kakanin na naman o kahit anong pwedeng pagkakitaan. Ito pong pagtitinda po ay isa lang po ito sa aming pinagkakakitaan. Marami pa po kaming ibang sideline. <laughs> So guys, hanggang dito na lang po ha. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat. God bless.